Good morning, good morning, good morning mga Mars! Kamusta, kumusta, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan. Sana po ay syempre napakaganda ng inyong gising. <laughs> At syempre sana po ay punong-puno ng pagpapala ang araw na ito para sa ating lahat. Lalong-lalo na sa ating mga katindera dyan, sa ating mga kasuki, o diba? <laughs> Kumusta, kumusta, and good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Mabuhay! <laughs> Joke. For today's video mga Mars ay pag-usapan po natin kung bakit madalas nagsasuffer po ang ating mga sari-sari store. Ano po ba yung, kahit tatlo lang po, kahit tatlo lamang po ng mga reminders, no, bakit po nagsasuffer ang ating sari-sari store. Una po is, syempre yung pinakasikat sa lahat na hindi nawawala sa eksena ay yung utang. <laughs> O, diba? Minsan hindi natin napapansin na sumusobra na yung kabaitan natin. Char! <laughs> Minsan po hindi natin napapansin na dapat ay cut off na muna yung mga utang, lalong-lalo na po pagka medyo mahaba na yung listahan, o diba? Dapat magkaroon tayo ng disiplina rin tayo na nagpapautang. Hindi lang yung mga umuutang sa atin, kundi tayo rin na nagpapautang ay dapat po ay bantayan din po natin yung ating listahan. Baka mamaya kasing haba na yun ng prosesyon, di ba? <laughs> O, nadamay pa tuloy. Anyway, so yun po, isa po yun sa mga dapat po ay lagi nating isaisip. <laughs> Isaisip? Isa puso. <laughs> Isa diwa. Ay, naku, Char. Ano ba yan? Ano ba yan? Isa po yun sa mga dahilan kung bakit naghihirap yung ating tindahan. Dahil syempre, kung yun pong ating kapital ay hindi na natin napapaikot dahil nga po sa nandoon sa kanila yung ating puhunan ay nahihirapan tayo minsan mag-budget ng ating pambili. And once na nangyari yung ganun, hindi na natin napapaikot yung ating puhunan, ay sign na po yan na tayo po ay nasa maling desisyon o <laughs> nasa maling daan o <laughs> whatever, basta hindi po yun magandang gawain, yung medyo sumusobra yung ating pagpapautang. Medyo nahihirapan sila magbayad pag medyo malaki-laki na rin yung kanilang mga utang at tayo medyo nahihirapan din na mag-budget ng ating pambili. Kaya tayo na nagpapautang ay dapat alam din po natin kung hanggang kailan lang po dapat, di ba? Kung hanggang kailan lang po dapat. Kasi hindi naman yung nangungutang na yan ang nagpapalakad ng tindahan natin, di ba? Hindi naman sila yung nagbabudget, di ba? <laughs> Sisihin natin sila dahil hindi sila nagbayad. Pero syempre, dapat maging aware din po tayo na hindi kasi lahat ng nangungutang ay nakakabayad sa tamang oras at hindi rin po lahat ng nangungutang ay nakakapagbayad, di ba? So, yun din po ang mga dapat nating sinasaalang-alang. Diba? Lalong-lalo na kung yung umuutang sa'yo eh, yung kapitbahay mong mahilig manood ng teleserye. Oh? <laughs> Alam niyo ba yun? <laughs> Yung mahirap tanggihan kasi ang galing-galing magdrama, o di ba? O di ba? Sino yung may mga kapitbahay dyan na mahilig manood ng teleserye slash magaling magdrama kapag nangungutang, di ba? Pwede bang kausapin mo ng heart to heart yan na huwag na siya masyadong manood ng drama. Papanoorin niya yung mga action, yung mga nakakabuhay ng dugo. <laughs> Ay, nako. Mahilig sa drama, eh, no? Ano ba yan? Mahilig sa drama. Pero sa seryosong usapan po, talaga minsan may mga kapitbahay tayo na malapit sa ating puso na mahirap tanggihan, di ba? And syempre, meron din tayong mga kapitbahay na kamag-anak natin, o di ba? Na hindi ganun kadaling tanggihan yung mga ganun. Kaya kailangan alalay po tayo, alalay po tayo. Alalay po tayo kung ayaw natin na dumating yung time na ikaw din ay mangungutang dahil na bankrupt ka, diba? So yun, isa po yun sa mga dapat nating alalahanin na ang pagpapautang ay meron pong hangganan, di ba po? So yun. Ang isa pa po, pagka meron tayong tindahan is madalas, lalo na minsan yung mga anak natin, no? Kuha lang ng kuha, tapos hindi natin na naibabalik o nababayaran kasi sarili nating paninda. So, minsan hindi natin namamalayan na sobra-sobra na yung mga kinukuha natin ng mga item sa tindahan natin, no? Lalong-lalo na kung hindi naman kalakihan yung ating pong tindahan, kung hindi naman po karamihan yung ating mga paninda. So, minsan, dyan nagsisimula na, ay, naubos na yung laman ng tindahan ko, bakit wala akong benta? O, di ba? So, isa po yun sa mga dahilan minsan na hindi natin namamalayan ay naghihirap na yung ating mga tindahan. Ang isa pa po is kapag ka meron kang kapamilya, no? Or madalas asawa, <laughs> na mahilig po sa alak. Tapos yung tindahan mo is malaki ang benta pagdating sa alak. Tapos yung asawa mo or basta kapamilya mo is mahilig uminom ng alak or mahilig magbitbit ng alak sa mga kainuman, sa mga kapitbahay, o di ba? So, minsan isa din yan sa mga dahilan talaga na bumabagsak yung ating tindahan kasi minsan dadating si kumpare, nako, syempre, alam mo na. <laughs> Yung asawa mo, mahilig magbitbit, di ba? Mahilig magbitbit ng alak sa labas, no? No, makipag-inuman sa mga kaibigan o di kaya mahilig magbitbit ng mga kaibigan na Makipag-inuman diyan sa inyo. So, madalas hindi mo alam ay wala ka ng alak. So, minsan <laughs> magugulat ka na lang, wala ka ng paninda, no? Magugulat ka na lang bakit pakunti ng pakunti ang iyong pinapamili dahil wala ka ng pambili. Naubos nyo na. Okay? Naubos nyo na. Isa pa po is luho mo, bayad ng tindahan mo. Oh, gets nyo po yun? Panay-panay ang order mo online ng mga produkto na hindi naman po para sa tindahan mo or hindi mo naman paninda. So, in short, mahilig kang bumili, tapos yung pambayad mo is kinukuha mo sa benta ng tindahan mo, which is maling-mali po yan, no? Huwag nating ipapasan sa ating tindahan ang lahat ng mga gusto nating bilhin, yung mga wants natin dyan, nako po. Nako po, ang gagawin po natin is iwas-iwasan po natin ang pag scan ng scan dyan sa mga online shopping, sa ating mga online shopping apps na yan, no? Iwas, iwas po tayo kasi ang daming magagandang items. Matutukso ka talaga, kaya huwag masyadong magtititingin sa mga ganyan na po kasi sabihin mo, mura lang naman ito, ganito, ganyan. Oh. So, kahit sabihin mong mura lang yan, kung araw-arawin mo ba <laughs> naman. Imagine mo kung magkano lang tinutubo mo sa tindahan mo, tapos magkano yung ino-order mo or pinapadeliver mo, magkano yung binabayaran mo, diba? So, hindi mo namamalayan na inuunti-unti mo na pala bagsak yung tindahan mo. So, huwag po ganon. Huwag po ganon. Matuto po tayong magtimpi. Matuto tayong magtiis, no? Tiisin. Pag-aralan po natin tiisin muna kung ano yung mga gusto natin na pag-aralan po natin tiisin muna kung ano yung mga wants natin, lalong-lalo na po ngayong panahon na to. Wow, ang mahal-mahal ng mga bilihin. Talaga naman, ang mahal po ng mga bilihin ngayon. Kaya kailangan talaga ngayon is magaling ka pong mag-budget. Kaya isantabi po muna natin yung mga wants natin. Okay po ba? Kung gusto po natin mapalago ang ating munting hanap buhay, ay kailangan pong palaguin natin ang ating sarili muna.
Diba? Bago natin mapalago yung ating hanap buhay ay palaguin muna natin ang ating sarili. Magkaroon muna tayo ng disiplina. Priority natin kung paano kumita ang ating tindahan at kung paano po natin mapalago ang ating tindahan. Hindi.
So, ayan guys, kailangan na natin i-close ang ating video dahil marami na pong tao at saka busy na po tayo. Nagsunod-sunod na po yung ating mga gawain. So, until next time po, thank you so much.
So, ayan po yung bigas na nabili po ngayong araw ay Coco Pandan po. At saka yung Thailand na bigas. Yung medyo buhaghag ng onte kasi yun ang gusto nila. Medyo maalsa ng konti para medyo tipid, o, diba? So, ayan, siya lang po mag-isa ang nagbubuhat kasi busy na yung kanyang kasama. At busy rin po ako kaya hindi ako pwedeng magbuhat. Este, hindi pala ako pwedeng magbuhat niyan. Mabigat pala yan. Bawal pala sa akin ang mabigat. <laughs> So, ayan. Bili, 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 bili na po kayo. Bili na po kayo ng bigas. Bili na po kayo ng Coco Pandan. 1,400 lang po yan. 1,400 lang ang 25 kilos ng Coco Pandan namin. Ayan.